Na ay iPad.
Ay, ha?
Oh, pre-play pa na, pre-play.
Ah.
Diba asa na sila? Pero naman sila yung game on that.
Di aday post.
Pre-play.
Play.
Oh, sige, okay ra dai.
Oh, ganahan din sila dani.
Naman. Okay naman ang duha. Basta at least na. Sa zero. Magdali ka na Lola. Sige, pre-play sa
Wala mong pugi.
Pre-play sa tag mga 10.
Nalay ka ban binalay, dali na. Budagon binalay.
Sige. Dalawa sa 10 minutes. Muna lang cube holes. Cube holes.
Ah.
Da, ang andam back row sige ni pareho na. Ano na?
Ah.
Kompleto ni sila.
Ah.
Kompleto ni sa ayuba na. Ako man ang butang nga label na diha. Karon. Na din ni Pampers, <laughs> nagkadama Pampers na ni.
Ah, Pampers pod.
Oh, na sabon, alcohol, toothbrush, toothpaste. Dana si Jay kanina dress, na towel. Kinahanglan na towel.
Lay, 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 lay.
Kay kinahanglan dyan na towel. Da, dali man na sa ayuban letter A.
Ayuban.
Na si Da. Pero nanay, nana sa picture idikit da nga label sa bata birthday. Nga rin ito na na. Na mauna ko makabat butang mo na.
Nice, hindi pa rin mong dani no. Gina ko ko nice tag nga nin tao.
Kini gid noon di gini angay ning daycare o mga IT.
Lay, lay, lay.
O da.
Ito ang mata na
Di sa kadad ko nga lamig sa NCDP. Da pakuhaon man mig IT. Bisag magamay ra, da okay ra ni ko okay ra man pud ko basta 1 hour ra man pod. Saan? Sige. Mag-start na ta. Apil gihapon sa ni magtura ba na dyan kay magpa-inject.
Sa
Nagpaakan
napaakan og. Asa man?
Na ta. Sige, sugod na ta, sugod. Sugod na ta ha.
Agoy, ginukutok ko yung
Tugod na, lay, tugod.
O sige, dala na ta.
Tugod na.
Kini ikaw ngini kay ikaw may maguwang na ikaw na das karton.
O, ikip ko no.
Ikaw ra ba na na, ikaw ra ba na
Bina. Oy, bin. Ibutang iuli.
Sige, iuli anak be.
Iuli na.
Return sa box.
Return sa box ko no.
Return sa box kanang mga toys.
I-return sa box ba?
Nga na anak dali, dali. Nga na dali, tabang. Nga na anak kay magsugod. Ay duwa pa ka. Magklase naman ta kanan human naman ka pero magpuro naman ta. Ato laman ni sulod kay unja mag Libo lagi mo.
Ug daghan sila tik na ato nimo.
Tungol, daghan ni sila mga 3 to 4. Daghan, das Lunes, daghan puno lagi. Mga nanay naman po na sa palengke naman kay ko nihilak sa sa aso nagligi inga nakadugadan ra murag pagkita sa mga duaan nalinga ra.
3 to 4.
Oh. Mga sila.
Ah, di na po ko.
Ha?
Bago daning sa mong bahay mo ng pugdikir nga bahay itong amo kay gubot nga na daghan.
Ay, ingin na ko kinabuhi gina mo.
Oh, agoy.
Wala. Muna tagdugay ka mo.
Buing bang. Sorry. Naigo man te, ding.
Naman.
Yan eh jang gitsa bula naigo pas mata.
Ay, naigog mata.
Ah, wa wa.
Sorry. Sorry, anak.
Wa suro ay wa
Kani ato na nang iuli ah, tiling-tiling man eh.
Wa suro wa.
Sige, magsugod na ta. Gani na sorry.
Sorry ko na bining.
Ina Sorry. Sige na sorry eh ha. Eh, ina sorry. Sige, ready na ta. Ready na ta, dali. Mag-flag ceremony nita.
Ah, pag
Pata na, ato tas gawas.
Mahog ka da, Neng.
Lupang
Mahog ka, Neng. Neng, mahog ka.
Naog, naog.
O Diyos. Uy, maka Kana magkalaki nga na ba makapo.
Ha? Unsa? Na may bata. May bata. Mo dyan ay kinabuhi di kay paita. Nagagmay ra oras noon.
Neng Neng masuktan. Grabe pasensya sa mga Lote eh. Sa una pa kami.
Love, naman po na ho.
Oo na.
Magpalawa man ha. Mao man usay mo nga kung may piling sa school kay makatabang na sila. Pero maakaron ako mother volunteer. Mo nga ko gingini kay na may apil man pog mother mo activity. Sige, ready na ta.
Sige na ko, oy.
Ayo day.
Otro to dara ta gawas.
Kay mag-flag racing na day. At na day. Kay mag-flag racing na. Ato ma'am. To mag-flag na day. Dali na. Ano na? Na ma'am. Dali. Ali na ma'am Lote na.
Amag imong slipper. Dali na iha, ikuhaan na ng imong bag.
Ko ako na bag nin mo lang lang ko.
Bag, imong bag, ibutang. Suksok man ko.
Sige, ready na ta. Flag ceremony na. Flag ceremony. Karir la. Sige.
Butang na lagi.
Mutindog ra ba to?
Oh, ana.
Mutindog ra ba, di ra ba mulingkod?
Di man mo lingkod.
Mutindog manggod ta, pwede butang sa unsa ba ha?
Ako ra mo ako ra mo Racing.
<laughs> Sige, mag-inga na flag raising ceremony dari na ta, dali.
Dako nga to man binakaw. Ito. Ato na.
Dali na dali ta. Lumbay.
Lumbay, lumbay.
Sige, ready ta.
Asa man imong
Ato tan-aw ta sa flag ha.
Ata na flag tanaw.
Flag mo na ni flag iha.
Na flag na.
Kanin yung go gino go gigunitan flag pud na ha, duwa activity ni sa mga bata. Sige. Asa tuong tuong kamot ninyo, right?
Biling, asa imong sapatos?
Kini right hand ibutang diri ha. Sara gunitin naman na. Kadto ka na. Di magluhag ha, tan-aw dari na ho.
Di magluha kay nag-flag man.
Ay, pagluhag ha, atubang na ho dari. Dali ra ta. Atubang ha, o gunit sa laman. Sige, ready na ta. Bayang magiliw, handa awit. Bayang magiliw, persang silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiit, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa na araw na luwalhati pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mag-aapi ang mamatay ng dahil sa'yo. Sige, nga na sana. Kini mo ne, unsa ni? Flag. Watawat on the love of country. So di ni nindo ni gision ha. Pwede niya na to ibalik. So data ibalik dadto asa na dapit iugsok.
Uy, asa imong sapatos, uy.
Ibalik.
Gatinil sinilas ni ko ko.
Very good. So, ari na ta prayer ta dali. Luhod na ta.
Awa sa imong sandal.
Tara ta sa altar, dali na. Dali na, dali. Prayer na ta.
Prayer na, prayer.
Dali, prayer. Mangluhod na ta mag prayer.
Ato ko na, ma'am. Dati.
Altar, dali na. Mga dita, magampo.
Uy, pala dali na ba?
Dali, magampo ta, magampo.
Wa mo man masu mag-ubo nagsandal ning bataa. Pahubo nagsandal.
Nana dai sinilas, ida ta.
Di wa na sinila sandal na siya.
Isa lang sinilas. Sige, magluhod. Yan eh. Ay, ayaw na kay makakuan eh. Ay, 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 maka. Ayaw ni kay maka. Mahipos na. Sige, anak eh. Papilit man natin eh, papilit. Kung kumahin mo dahil sa tali. Prayer sa ta. Mo na si Jai, Rosario Hana. Ako ni kay ka panin sa makarelate ni kay kaling maglola magampo. Sige, luhod ta.
Bina.
Kaya? Kaya? Luhod? O lingkod ra? Sige.
Lingkod.
Mangiri, <laughs> manguros na ta ha, biyani.
Bina.
Sa tuwing nga ni mo, ang gabi.
Eh, lalay man ang tawag na mo na. Lay.
Lay, lay. Mag-ampo ta. Oh, sige, prayer na ta. Sige, manguros na mauna ta din. Sige, nga na sundog. Nga na. Dari, pusod. <laughs> Pusod. Abaga.
Abaga.
Abaga. Pikas, abaga. Amen. Oh, very good. Bi ka na po, be. Buna. Pusod. Abaga. Abaga. Pikas, pikas abaga. Amen. Very good. Sige, sundog ha. In the name of the Father, the Son, bundali, dali. Ito. Holy Spirit. Amen. O, sige, sundog. Jesus. Very good. Teach me day by day what I have to do and say.
Uy.
Make me gentle, kind, and good. Make me loving as I should. Oh, Very good. Be, dali mo na. In the name Father, the Son, the Holy, abaga, Holy Spirit. Amen. Ho, Bianir. Good morning, Ma'am Lotte. Good morning. God.
God.
Good morning, Mama Mary. Good morning, sunod. Good morning, Lola. Ate. Eh, at na, back to your seat na, lingkod. Asa ka maglingkod?
Bina.
Gada, di check ni Corona.
Hi, hello. Good morning, mga bata. Mangutana si Ma'am Lotte sa manrong panahon. Init uwan, tanawa. Init uwan. Why, <laughs> why init? Init ba na? Init?
Bina.
Why init? Oy, yun gani. Unsa man ang panahon? Init uwan. O, uwan ida. Imo anak. Lay, init uwan. Init uwan.
Init uwan.
Oh, init gani na ay adlaw ha. Kung nay uwan, mabasa man ta, basta nay uwan, asa magbata na sa sud. So karong panahon na init kay na ay adlaw, nagdamog payong umbrella. Ah, very good. Nagdamog umbrella. Uy, ikaw wa diretso na ba? Sige, manganta ta.
La, lingkod, lingkod na.
Watermelon, ready, go back. Kinsa liro.
Lako, nakanta, kanta na mo.
Watermelon, watermelon. Asa naman? Ay, ball. Asa man?
Uy.
Pagkanta sa mo.
Mutan ta. Dali, balik lang, dali.
Dali lang.
Ready.
Dabalik mo dito ko.
Ikaw ba?
Lako.
Play, oh, play.
Sa watermelon ako.
Ah, watermelon sa ta, kadali ra. Ready, dali na. Ready, go.
Sige na.
Ah, sige, go na ta. Ready. Watermelon, watermelon. Pasunod. Papaya, papaya. Sunod. Okay. Okay. Oh, di na ka. Ha?
Uy, maglain mo kaki mo, uy.
Ka? Oh. Sunod, gatas at banana. Gatas at banana. Unsa tong gatas na? Gatas at banana. Gatas at banana. Sunod, fruit salad. Fruit salad. Yes. So, bisag wa mo apil.
<laughs>
Ika clap ra man pud dada ikan.
Oh.
Okay ra man na. So diretso ta. Baking sa liro color.
Bining.
Ning.
Dito.
Bining!
Color. Dali, ready.
Color na kapag ta sa color.
Tanaw.
Uy, bining.
Bining!
Color na ta ha, color ha ganin dali. Color sa A. Dungan tang tingog. Blue.
Blue.
Brown. Violet. Green. Orange.
Ato ta na tito.
Red. Black. Yellow. Asa tay color dinhi? Blue. Asa color dinhi? Brown.
Lain ko na
Okay. Kare, violet. Otro, dali. Hapit na. Kere. Oh, wa na. So, karon unsa forma dinhi? Unsa man na? Ball man na, ball no. Ball. Unsa ni forma dinhi, anak? Kinsa man ni? Nanas langit. Kinira.
Star to.
Unsa man ni?
Alang inday.
Kaduwa na. Star! Mana ya? Star ha? Star ni ha? Star. Kini diamond. Para na okay lang. Okay, kaya natubag sila sa color. Sige, play sa. Kadali ha.
Kaya kung sila kay kuan.
Oh, yan na, na na. Yan na sila. Play sa kadali. And then, mag-activity na ta. Mga sila crayon no. Maganda tayo.
Wa namda.
Ano sa crayon?
Unsa may mga pangdadon do mo kay baw kay
Kay kunan na mo lang dadon na. Kung ako sila dadon, nga bond paper, ako ko mga di bond paper sa barangay, pagdala mga bond paper, kaya lungga, crayon o pencil, na magbuki pencil, ang pencil.
Man,
Nanda clay, lala na clay.
Clay.
Magmolding man nanay clay.
Ato na karon na.
Ragigang tina clay. Og sa ilang material, clay, pencil, crayon, bond paper. Mga akan lang mapaduaan sa 20 minutes mo lang magduwa. Sige. Presa. Da, mag-activity ta. Kali na basta ni sundo sila sa color. Dali na ilang enter. Dali na.
Ha?
Dali ra gud lang ko. More in kanang proper way of eating.
Ah.
Pero pa may feeding. Wa pa may feeding kay dana ta madugay sa hand washing, toothbrushing. Anak sa madugay.
Lami, hindi po na.
Ining way of eating. Anak jud magdugay man dako og oras. Half hour, out murag 30 minutes lang nga na. Ining feeding na activity, the eating nila. Kilala na sila naman pudong ko dagtoy kuan ko ay butang na sa misa. Da ba nagbaon?
Ah, na biskwit.
Snack. Oh. Tubig.